Sa mga babiyahe at mamamasyal ngayong Biyernes, heto at bibigat ang daloy ng trapiko mamayang gabi dahil sa gagawing paglilipat ng tunnel boring machine para sa Metro Manila Subway Project. Pero bago yan, kumustahin muna natin ang daloy ng trapiko ngayong umaga. Live mula EDSA Kamuning, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, kumusta ang sitwasyon dyan?
Jess, sampung araw na mula nang isara sa mga motorista ang Kamuning Flyover southbound, maluwag pa naman ang daloy ng trapiko mula Panay hanggang Scout Borromeo. Pero slow moving na pagdating ng service road ng Kamuning Flyover. Pasado alas sais pa lang na umaga, nakaistasyon na ang mga enforcer ng M M D A para alalayan ang mga motorista. Hawak ang mga signage, inaabisuhan nila ang mga nakamotorsiklo na kumanan sa Scout Borromeo sa mismong intersection naman ng EDSA Timog. Nagpapatupad ng stop and go scheme ang mga enforcer. Kada thirty seconds, pinapatawid ang mga sasakyang nasa service road ng Kamuning Flyover para hindi gaanong maipon ang mga sasakyan doon. Samantala, nag-abiso naman ang Department of Transportation na posibleng bumagal ang daloy ng trapiko sa Port R ten, C three, Fifth Avenue, G. Araneta Avenue, E. Rodriguez Avenue, Gilmore at Boni Serrano. Daraanan kasi ang mga lansanang, lansangang yan ng tunnel boring machine o yung malaking panghukay para sa Metro Manila Subway Project. Gagawin yan mamayang alas diyes ng gabi hanggang alas kwatro ng umaga bukas at muli alas diyes ng gabi ng Sabado hanggang alas kwatro ng umaga ng Linggo. Gagamitin ang nasabing tunnel boring machine para makapaghukay ng tunnel na magkokonekta sa mga istasyon ng Camp Aguinaldo at Ortigas. Jess, paalala lang muli sa mga kapatid nating motorista na sarado pa rin po ang southbound ng Kamuning Flyover. Bawal pa rin pong dumaan ang mga nakamotorsiklo sa service road ng flyover at inaabisuhan silang gumamit ng alternatibong ruta pabalik ng EDSA. Jess.
Nag-uulat mula Quezon City, maraming salamat, Dave Abuel. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.